Si Joaquin Montes na humihingi po ng patawad sa aking lahat na nabuli. Patawarin niyo na po ako sa aking mga nagawa.
Ano pa? Yung mga basher.
Pasensya na rin po sa mga magulang ng aking mga nasaktan. Ah, sa mga basher naman po, humingi rin po ako ng pasensya sa nakita niyo po, ma'am and sir. Pasensya na po talaga.
Bakit ka nakahubad ngayon? Anong dahilan? Ha?
Pinalayas po ako sa amin ng mga magulang ko. Dahil po dyan, di na po rin ako pumapasok. Hindi na rin ako binili ng damit. Pasensya na po talaga. Hindi na po mauulit.
Ano yung ipapangako mo sa mga ano? Sa mga bashers?
Bashers mo.
Ah, papangako ko po, tataas ko po yung kanan kong kamay para maniwala po talaga kayo. Papangako ko po, hindi na po talaga mauulit. Opo.
<laughs>
Opo, hindi na po.
Eh, hindi po.
Amen.
Amen. Merry Christmas. Sabi mo.
Merry Christmas po sa inyo. Sorry. I am sorry.
Sorry. <laughs>